Magandang araw kabukid. Ngayong pong araw na to ay mag-update kami ng aming mais na tinamaan ng uh, habagat. So ito lang po yung medyo maganda-ganda. Kung tingnan po sayang, maganda sana. Tapos doon po ay marami siyang natumba. Pero marami pa kaming mala- makukuhang malalaga. So pasalamat pa rin kami kasi ito lang yung damage na uh, nangyari ito sa amin. Kumpara po doon sa iba na talagang wash out talaga, so mas nakakaawa sila. So ngayon po ang problema po namin dito dahil nakatumba na yung aming mga mais ay ang problema yung daga. So mayroon din po kaming video noon na gumawa kami ng pang-trap sa daga. So pwede nyo pong panoorin pero hindi po naubos. Kaya ngayon po ay gumawa kami ng medyo nakakatawang paraan ng pangtaboy ng mga daga. Pero po hanggang ngayon ay epektibo naman. So ito po yung ating uh, aming ginawang pantaboy. So nag-alaga po kami ng pusa. <laughs> So ito po. <laughs> Ito po yung ginawa namin. <laughs> So hanggang ngayon po ay okay naman, hindi naman siya. Pero po bago po pala kami naglagay niyan ay mayroon na pong uh, kinain ng daga. So kaya po naisip po na gumamit kami ng ganyan. Kung ang ating po mga tanim ay mga kaunti lang naman o mga isang kilo na kaya pag marinig ng lalagyan ng ganito, okay naman po. Subukan nyo po kasi maganda siya. Ngayon po ay patuloy namin ginagamit to dahil parang hindi pa po nalalaman ng daga na niloloko namin sila. <laughs> Kaya paggabi po binubuksan namin, binubuksan namin kasi sayang naman talaga. So ang tagal naming uh, inalagaan, tagal naming inaantay, tapos mapupunta lang sa iba. <laughs> So yung mais po. <laughs> So kung kayo po may mga tanim na Yung inaatake ng daga, halimbawa mani, so pwede pong subukan nyo ng ganyan. Kung ang inyo pong mga uh, daga ay hindi takot sa pusa, so wag nyo nang subukan <laughs> kasi walang pintayan. Pero pag takot po ang daga sa pusa, okay naman pong lagyan nyo ng ganyan. So ito po, kung titingnan natin ay marami pa naman kaming makukuha. Pero yung marami kasi nakatumba na. Ming! So ito po yung isa ay totoong pusa na to. Ming! <clears throat> So ito po, kasama-sama ko din to dito pag nag-iikot. Pero hindi ko to pwedeng iiwan kasi katabi ko tong matulog. <laughs> So hanggang dyan muna po ang aming pag-update sa aming uh, tanim na mais. So salamat po sa inyong uh, panood sa aming uh, Facebook page at YouTube channel. Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bikolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.